Hi guys! Good morning! Time check, five A M Magluluto ako ngayon ng breakfast pambaon. Pero bago yun, pinalabas ko muna si Charlie para magwiwi. Dinidefrost ko lang dito yung chicken kasi magluluto ako ng chicken ala king. Ginamit ko na yung microwave pang defrost kasi nga medyo nagmamadali na ako. Habang hinihintay ko lumambot yung chicken, prepare ko na itong mga gagamitin ko. Dito naman, nililipat ko lang yung chicken sa glass na lagayan. Kasi yung unang lagayan niya is plastic, baka matunaw sa microwave. Binabalik ko na yung chicken sa microwave kasi hindi pa siya malambot. Habang inaantay kong lumambot yung manok, kumuha muna ako ng Ziploc bag. Kasi ilalagay ko dito yung mga natirang chicken para mas madali siyang lutuin pag lulutuin ko na. Ayoko kasi yung i-defrost mo, tapos hindi mo pa naman pala lulutuin, tapos i-freeze mo ulit. Hindi pa nga malambot yung manok kaya pinagtripan ko muna si Charlie. Kaso ayaw ata niya malaman yung weight niya kaya ako na lang yung nagtimbang. Inulit ko pa nga kasi feeling ko pinagtitripan ako nito. Kahapon kasi forty-four tapos ngayon forty-three. Nung naumay na ako sa pagtitimbang, naghati na ako ng sibuyas. Huwag niyo na lang i-judge yung paghahati ko ng sibuyas kasi hindi naman ako magaling magluto. Halos ako lang din naman yung kakain kaya kahit anong hati basta mahati okay na. Medyo humahapdi na nga yung mata ko dyan, nakalimutan ko na masakit pala hatiin tong sibuyas. Konti lang din yung ilalagay ko kasi ayaw nga nung paglulutuan ko ng maraming sibuyas. Dito naman hinihiwa ko lang sa gitna yung chicken para maging manipis. Kasi nga chicken ala king yung gagawin ko, di ba manipis yun? Nakalimutan ko na din, ang tagal na din kasi nung huling nakatikim ako ng chicken ala king, sa Pinas pa yun, five years ago. Kaya ngayon magluluto ako ng chicken ala king kahit hindi ko alam kung anong lasa ng chicken ala king. Pero masarap naman siya nung nakaluto na ako. Dito naglalagay ako ng salt, garlic powder. Medyo dinadamihan ko yung garlic powder kasi mahilig sa garlic yung lulutuan ko. Tapos paprika. Naglagay na din ako ng black pepper. Nakrack nga yung itlog ko kanina kaya ayan. Naglagay lang ako ng dalawang itlog. Tapos hinalo ko na lang gamit yung kamay ko. Malinis naman yung kamay ko kaya huwag kayong mag-alala. Hindi ko na napakita kung paano ko ginawa itong breading. Pero pinagsama-sama lang siya na flour, salt, garlic powder, paprika, at saka black pepper. Parang yung kanina lang, wala lang itlog. Tinurn on ko na yung stove tas naglagay ako ng butter. Sisimulan ko nang lutuin yung sauce. Tas dito naman pinaghalo-halo ko lang yung mga gulay na nakita ko sa ref. Hindi kasi planado na magluluto ako ng chicken ala king, bigla lang akong nag-crave. Ewan ko ba, crave ko tapos di ko naman alam kung ano yung lasa. May dumaan kasi sa F Y P ko na nagluluto na ito, kaya gusto ko din magluto uli.
Na-try ko na magluto nito before, pero gaya nga ng sabi ko, nakalimutan ko na yung lasa. Naglagay lang ako ng flour, evaporated milk, tapos chicken cubes. Pagkatapos hinalo-halo ko lang, tas naglagay na din ako ng black pepper at parsley. Hinugasan ko na din agad yung mga ibang ginamit ko para hindi ako matambakan ng huhugasan. Medyo nagmamadali na nga din ako dito kasi anong oras na. Sa sobrang pagmamadali ko nga nakalimutan kong i-video yung pag-fried ko ng chicken, pero eto yun. After ko mag-fried, prepare ko na yung baon. Tada! Ayan na siya, ang chicken ala king made by me. Usually kasi may carrots yan, kaso wala na kaming carrots and biglaan nga lang kasi siya. Pinapak ko na yung baon dito. Sana magustuhan to ng babaunan ko. Medyo nawalan nga ako ng gana after kong magluto nito. Parang nakakabusog kasi yung amoy kapag nagluluto ka. Pero after thirty minutes, nagutom din naman ako kaya kumain na din ako ng breakfast. Ayan, time check, eight A M. Craving satisfied. Ayun lang, sana nagets niyo yung video ko kahit medyo magulo. Babalik na ako sa tulog, nag-i-insomnia kasi ako. Bye!